Paano kami nag-prepare at nagbuhos ng slab? Ito yung slab on grade na bubuhusan namin. Una ay nag-check kami ensuring na tama at nailagay lahat ng requirements based sa mga plano at design gaya ng reinforcements, plumbing, electrical, et cetera. Dahil kung hindi, eh no go ang buhos. Pagkatapos nito ay umorder na kami ng ready-mix concrete. In my opinion, mas cost-efficient ito kumpara sa mano-manong pagbubuhos, lalo na kung malaki ang inyong bubuhusan. Good thing din dahil may malapit na concrete batching plant dito sa site. Pagkatapos umorder, ay meron niyang site visit para i-actual ang estimate ng iyong slab na bubuhusan. Mas advisable na i-actual ang sukat, lalo na ang depth ng S O G dahil nakadepende ang volume nito sa preparation mo at compaction ng ground. Unlike sa suspended slab, na madali i-estimate dahil pantay-pantay ang formworks nito. They also surveyed the site and planned out kung saan pupwesto ang boom truck that will pump the concrete. Pero dahil maraming tambak na nakaharang kung saan ito pupwesto, kaya nakiusap kami at inarkila yung loader sa tabing lote namin para ipaayos ang lugar. With a tight schedule, di ito kakayanin ng mano-mano lang. Once all is set, nag-confirm na kami sa schedule ng buhos. At dahil kakaunti lang ang manpower namin, ay kumuha kami ng additional workers para sa araw ng buhos. Buhos day comes, and on schedule naman tayo, maaga dumating yung boom truck to prepare. Ready na din ang mga bida para sa buhos.
Sa wakas!
Kaya tinawagan na ang planta at pinabatch na ang concrete para sa unang truck. Tamang moment lang si kuyang operator habang naghihintay. Oh. At syempre, meron tayong slump test, concrete cylinder samples for testing. Daming hanash, doon na tayo sa exciting part. Buhos na, let's go!